Yan, so naging matino na yung andar niya. So try natin RPM man. So pinalitan natin ng ano, fuel filter assembly mula sa puso. Nandito yung luma niya, yung dating kuan. Maraming hangin na lalabas ito pag ito yung gagamitin natin. So wala na yan, sira yan. So ngayon ay wala nang bubbles kahit konti. Solid na fuel na yung binibigay niya doon sa high pressure pump. So yun lang talaga yung problema. So salamat at nakuha rin natin. So convert po yan, pero malaki naman, 322 yung filter niya. Mula sa V8 na engine, 62.2, 62.4. Ayan, ito yung filter. So kinonvert natin. Kasi ayaw talagang tumino. Kasi nagabubbles yung ano, fuel natin. Ito, transparent ito. Makikita naman yung ano, fuel na dumadaloy sa hose. So ngayon ay okay na. Power na yung engine. Good job. Thank you, Lord. Dito lang to sa Kaheavy Garage ng Libungan. Thank you, thank you. YC4D 130 Yuchai engine. Kapamilya ng Howo. So maraming maraming salamat sa pagtitiwala sa Kaheavy Garage, sir. Ayan. So okay na. So ang sakit pala nito ano, overheat. So nakuha na natin yung overheating, okay na. 4 bars na lang siya palagi. Check natin yung dashboard. Ayan, 4 bars na lang yung naging init niya. Ayan, oh. Ayan, 4.